Sa sa ko naman, ang tawag dito, braso. Braso, ayan. Oh, ayan. Jadi, ito, pinakaguhit. Ayan. Testing. Ayan na. Ayan na. Oh, sakto dito sa may porsilas ko. Oh, sakto. Susutin ko to. Suotin natin. Mm. Walang magic yan ha. Walang daya yan ha. Oh, ulit sa gitna, sa guhit. Oh, ayan na. Oh, sakto ha. Sakto dito sa porsilas. Ayan o. Bumaba. Tanggalin ko ulit. Tanggal. Hmm, sa guhit. Ito, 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 ito. Guhit. Oh, sakto ulit sa porsilas. Oh. Hmm, sakto. Oh, daya ha. Oh, sakto. Hmm. Suot ulit. Sa guhit ulit, guhit. Ayan, guhit. Ayan, tapos dito sa porsilas. Oh. Hmm. Oh, wala tayo yan. Oh. Lalo humaba. Kanina hanggang dito lang. Lalo humaba. Tanggal ulit. Sa last.
Dapat mo daliri mo.
Wala nga. Oh. Oh. Yan na, hanggang dito. Hmm. Okay, mao mo. Ikaw, ikaw. <laughs> Sige, ikaw nga. Okay, mao. Hindi, gagano mo. Ito.
Ito.
Oh, yan. Sige, kay mao mo. Ay, sige, bawal sa'yo.
Saan ba ito dito?
May eighteen ka na. Ayan. Sa guhit.
Ito ang gawin mo.
Yan, sige.
Hmm.
Oh, yan.
Ito ba ang gitna?
Oh, yan dito ah.
Oh, yun na.
Oh, tapos, i-straight mo kasi.
Oh. Mm.
Ayan, tapos isukat mo dito.
Mm.
Yan, sakto lang. Sige, ano. Cut mo. Hmm, sakto lang. Ayusin mo kasi.
Mm.
Eh, ulit mo nga.
Ano ba?
Yan dito, dito lang. Eh, kung anong guhit. Oh, ito lang. Oh, yan, yan. Yan, yan. Guhit sa gitna. Gitna. Yan, sige. Straight. Diba, ito ang guhit. Ito, ah. Yan. Ito kasi.
Ano ba? Ang gitna.
Yung gitna kasi yung, di ba ito ah, gitna.
Gitna o ito?
Ito ah. Yan, gitna. Yan. Tapos, guhit dito ah.
Oh.
Straight mo kasi. Tapos, o dangkal. Ano ba ang dangkal mo? Ito ang dangkal ah.
Ito ba? Eh, di ba ito ang dangkal?
Ito ang dinadangkal namin eh. Ito sa gitna.
Gitna, ba't gitna ang dami?
Yan. Tapos dito.
Hmm.
Oh, parang kung ano, yan.
Baba ang daliri ko.
Sakto. O, lagyan natin. Tanggalin mo yung ano. Eh, hawak ka eh. Ibig sabihin, wala yan. Walang karga yan. Kasi may suot kay flat pampantay eh. Dito. Tanggalin mo yan. Ibig sabihin, hindi gumana yung suot mo. Wala ka ibang suot. Yan lang. Sing-sing. Ah, wala yan.
Sing-sing lang.
Hmm. Suot. Ibaba mo. Hmm.
Hmm?
Ayan ulit. Yan, gitna.
Hmm.
Tapos, ikaw mo dito.
Hmm.
Gitna ba? Hmm.
Mm.
O, sige. I-flat. Hmm. Hindi na pantay. <laughs> Tanggalin mo ulit. Tanggalin mo ulit. Ito, isa pa. Ayusin mo. Yan. Para walang daya, ikaw na magkuhan. Ayusin mo. Ayusin mo yan. Yan. O, gitna. Ayan. <laughs> Hindi na pantay. Tanggalin mo. Tanggalin mo. <laughs> Ayun na. O, walang daya. <laughs> Ito, hindi mo na alam to eh. Oh. Oh, <laughs> nagugulat siya. <laughs> O, gitna. Ikaw magkuha na walang daya. Dapat ginuhitan mo eh. Ayan, alam mo naman eh. O, di ba?
Ayun, oo.
Sakto mo na. Hindi, alam mo na eh. May guhit naman yan. O. O. O, di ba? Pantay. <laughs> O, ayos mo. O, pantay. Hindi nga, ayos mo. Huwag kasi sa kuko kasi may sobra kasi sa kuko nagbaba.
Kaya nga, eh.
Ayan, isa pa. Kasi may kuko. O, yung, yung walang kuko. Sige, yan, sakto. O, sakto. Hindi, ayusin mo.
Kasi mahirap.
<laughs> Gitna kasi. Ayusin mo.
Eh, gitna, oh, gitna.
Idulo kasi nilalagay mo sa gitna. Yan, may gitna yan.
Ayan, oh, ang gitna.
Eh. Di ba ito ah? Oh.
Mm.
Gitna. O, yan. O, yan. O. O, ano? O, yan ang isakto. O, isuot mo ulit. <laughs> Pinapawisan na. <laughs> Hindi mo kapaniwala. Oh. Oh, yung ikaw na ako kasi ikaw baka hindi mo na madadaya sarili mo eh. Alam mo na ako saan ang oh, sige. Hop. <laughs> Ayusin. Oh, ayusin mo na dinadaya na dinadaya na. <laughs> Wag mo hindi mo madadaya. Ya, oh, isa pa. Oh. <laughs> Oh, yan. <laughs> Hindi na madadaya. <laughs> Isa pa. Oh, last. Last. Oh, ayusin mo, dinadaya mo na eh. Ayusin mo. Huwag mo dayain. Ayan. Huwag mo kasi baba. Naka-stick talaga yan. Yan. Daw, sige. Yan. Ganyan pagsukat. Yan, sige. Mm, ayan. Sobra na. O, tanggalin mo ulit. O, <laughs> tanggalin mo. Last.
<laughs> Baka sabihin mo dinadaya ko eh, ikaw. Ikaw ang nagsukat. <laughs> Ayan. O, ayan. Ay, sakto lang kanina. Oh. Ano? <laughs> Ano? Ano, isa pa. Ayun, wala kasi kuko. Yan, oh, sakto, di ba? Oh. Ano, ayos na. O, yun na, huwag na. Nawisan na.